Ayan guys. So, <clears throat> walang pahinga ang lola niyo. Dapat day off ko today. Share ko lang to guys ha. Ganito rin ba kayo? Dapat day off ko today. Day off ko talaga. So, walang cashier, walang papasok sa aming ano, store. Sarap ng tulog ko. Nananaginip, totoo, hindi ko alam kung nananaginip ako or pero nanaginip talaga ako sa ano ko. Nanaginip ako na tinatawagan ako ng beser. Pagtingin ko sa cellphone ko guys, true to life to. Diyos ko, itong manok na to, lintik na to, walang katapusan talaga sa amin. Yung manok talaga ng asawa ko, kahit kailan talaga, napakaano rin to eh. Ayaw mag-share ng totoong buhay eh. Pagtingin, tingnan nyo guys ha. Closing ako, di ba? Alas 11 tulog ako. Ay, alas 11 na nakatulog ako noon. Ngayon, kanina, tapos, pagtingin ko, my God, tingin ko, may tawag, tumatawag sa bisar ko. Nananaginip din ako. Pasok na ako kasi nga kulang yung tao. It means dalawa lang sila doon. Ialis yung isa kasi mag-out. Isa lang, di ba? So, sarap ng tulog ko guys. Wala talagang pahinga. As in, pasok ko. As store ako. Straight ako doon guys, mga kapatid. Tapos, ang pagod talaga. Tapos, Paskong Pasko. Naramdaman niyo ba yung Paskong Pasko? Wala ka. Wala ka sa loob ng bahay mo. Nagpapasko ka doon sa store. Okay lang yun. Kasi naintindihan ko yung ano. Pero, part na naman ng ano. Sabi ko nga sa sarili ko, okay lang yan. Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo magtiis lang. Kasi, wala namang problema eh. Lahat naman ng hirap na pinagdadaanan natin ngayon, balang araw, ma-achieve natin yan. So, sacrifice lang talaga. Naniwala ko doon na sacrifice first before success talaga, guys. Sa totoo lang yan. Tulad ngayon, gusto matulog, gusto magpahinga. Wala, nakapag-prepare na ako. Ayan o. Lagi nga nakapag-prepare ng lola niyo. Ay, nakaligo na ako. Tapos, makeup ng lola niyo. Ayan. So, gusto ko nang pumunta naman ng store. So, mga konting oras na lang. Alis na naman ako kasi nga, pasok ko is hapon. So, uwi ako alas 11 ng gabi. Hindi ko alam lang bukas kung anong oras ako. Or, I just ko kung di kung kailan. Hindi ko alam. Basta wala akong di off. Wala po akong, ay nako, kabayo ka talagang manok ka. Kabayo. Itong manok na to kahit kailan, mamaya pag-uwi ko.